For today's video, tuturuan ko po kayo kung paano mag-upload ng partnership ads sa inyong mga Facebook account. Okay, so sa hindi pa po nakaalam, please follow the steps na lang para matutunan nyo kung ano ang dapat gawin. Okay, so thank you and hit the notification bell sa hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel and para updated po kayo sa aking mga next video upload. Thank you guys!
Okay guys, so nandito na po tayo sa ating phone. Okay, so make sure naka-turn on na po ang ating wifi. Okay, so pagkatapos nito guys, punta na po tayo sa ating Facebook apps. Okay, click na po natin yan. And then, so pagkatapos natin, <clears throat> pindutin natin ang three dots sa gilid. And then, pagkatapos, nandito na po tayo sa ating homepage. And click the Watch on your mind. Okay, so nandito na, mag-post na tayo. Okay, so pagkatapos nito, click the photo and video. Okay, so meron na po akong ginawa guys na <clears throat> videos. Okay, so ito na po yun. Okay, so ang pinili ko nga product is Joy. So make sure naka-AI po ang ating video. Kasi ang AI, siya po ang nagpakalat ng mga videos ninyo sa Facebook. Okay? So, kayo nang bahala kung ano ang tamang title ang ilagay ninyo. Sa akin, bili na kayo, mas mura pa. Nakalilinis pa. Okay? So, pagkatapos nito guys, please click next. And then, sa ilalim, meron pong see more settings. Click po natin yan. And then, click po ang invite collaborator. Okay, so nandito na po yun. Invite collaborator. Okay? So sa search bar, type po natin ang Joy Philippines kasi Joy po ang product natin. Okay? Okay, so nandito po ang ilang Facebook page. Okay, so pagkatapos, share. Okay, so na-share na guys. So ganito lang kasimple. So, <clears throat> dito guys, once nga ma-invite ka na ni Joy Philippines, makakatanggap po kayo ng notice na kayo po ay na-invite na po sa kanilang collaboration. Okay, so thank